What's up, mga ka-hunter? May pagpupulong ang mga spider dahil papunta si Erika dito. Dahil bumagsak ito sa hunter exam ay gusto naman subukan na mag-apply bilang spider. Pagdating nito ay tinanggal agad ang helmet. At ay nalalayan ito ni Alice na kanyang kaibigan. Sila ay rumampa at nagpa-cute sa camera, nagpasiklaban. Naglakad na tila ba'y walang patutunguhan. Sige at dirdiretso lang patungo sa may basurahan. Let's welcome! Mula pa sa kaloob-looban. Hinila at kinaladkad palabas sa labasan. Ipinanganak sa pinakamalalim na kalupaan. Ito na at naglakad sa inyong harapan. Amin ang ibinibigay sa inyo. Kunwari hindi natin kilala sa kanyang lakad. Atin siyang tanggapin ng bukas palad. Sana siya ang maswerte at mapalad. Walang iba, si Marian Imbierna. Kung siya ay papasa bilang gagamba, susuputin niya ang mga kalalakihan. Sisipsipin ang dugo at mga kalamnan. Gabi-gabi ito ay maghahanap ng mabiktima ng kanyang kagandahan. Sana siya ay inyong magustuhan.
She's hyper glamorous, absolutely fabulous. Ooh, so sexy, Super Sireyna.
At syempre introduction muna kasama ang mga batang spider. Dito ay napagkasunduan na idaan sa pagandahan ang pagsusulit. Sila ay magpasiklaban ng kagandahan. Kanya-kanyang step na ang mga ito at muntik na magkasabay-sabay. At dito ay inumpisahan na ang Batang Spider Exam. Unang kandidata si Alice. Sumunod nito ay si Marian Imbierna. Kasunod ay si Binubuning Kuliglig. Lahat ay nahawa na sa lakad ni Marian. Sinundan ito ni Binubuning Hisoka. Ay kasunod naman ay si Binubuning Kalawang. Sumunod ay si Binubuning Kanin Lamig. Lahat naman ay may hitsura. Pangit nga lang tignan. Sila ay pumila at nagpasiklab. Sila ang ating mga binubuni ngayong gabi. Sumunod na criteria ay ang sportswear. Una dito si Binubuning Kuliglig na sports ay manghakot ng basura habang naka-helmet. Sunod na kandidata ay si Binubuning Hisoka na sports ang magwalis. At pag walang tao, magnanakaw ito ng gulong. Sunod si Binubuning Kalawang. Sports nito ay kunwaring magpayong pero maghahanap ito ng bakal at ipakalakal. Sinundan naman ito ni Binubuning Kanin Lamig. Sports nito ay manungkit ng damit na nakasampay. Tapos ay ibebenta nito sa mga kapitbahay. Sumunod na kandidata ay si Binubuning Alice. Sports nito ay mangolekta ng mga hollow blocks. Kada makita nito ay kanyang kokolektahin. Sumunod naman ay si Binubuning Marian. Naglakad ng dahan-dahan. Sports naman nito ay mamalo ng aso na nanghahabol sa kanya. Pinapalo niya ang mga aso na pinagtitripan kagatin ang kanyang paa.
Lagi-lagi nitong bitbit ang kanyang sandata. At sa oras na habulin siya ay at syempre habang naglaban ang mga batang spider, ipagluto muna sila ni Boss B. Ipagluluto sila ng magic lugaw. Inumpisahan ito ni Boss B sa last step, ang paggisa ng bawang. Haluin mo ito hanggang madurog at mapulbos. Pangalawang second step ay ang paglagay ng sibuyas. Syempre ihalo-halo muna ito. Pangatlong third step ay ilagay ang luya. Halo-haluin ito hanggang masunog. At huling first step ay ang paglagay ng manok. Igisa ito hanggang magkulay itim. Sumunod na criteria ay ang swimwear. Nauna dito si Binubuning Kuliglig. Sinundan naman ito ni Binubuning Hisoka. Sumunod ay si Binubuning Kalawang. Kasunod nito si Binubuning Kanin Lamig. Sinundan ito ni Binubuning Alice. At syempre last but not the least, ang ating aplikante sa mga batang spider. Walang iba kundi si Marian Indierna. Sumampa ito ng dahan-dahan. Animoy umaakyat sa hagdan. Habang ito ay nagpasiklab ng kasuotan. Biglang dumilim ang langit. Kumulog ng malakas. Lahat ng tao ay nagtakbuhan. Kaya walang nanalo sa ating paligsahan. Uwi na naman ating kalahok na si Marian. Naluto na din ang lugaw kaya kumain na lang kami. Syempre kanya-kanyang sandok na naman. At ating kalahok ay bumawi na lang sa magic lugaw. At busog na naman ang mga batang spider. Salamat sa panunood. Paki-like and share ang ating video. Hanggang sa susunod na next vlog. Salamat!